Hello guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta inyong mga energy, mga Scorpio? So, pasensya na, matagal mag-upload, pasensya na po. And, um, so hingi tayo ng energy update itong buwan ng April. From fifteen to katapusan ng April. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan natin mga Scorpio. Okay, Scorpio. Pasensya na, medyo madilim. Okay, Scorpio. Okay, Scorpio. Wow, ang ganda ng cards ninyo, no? This is um abundance. The abundance ang card ninyo. Maalaga, maalaga sa pamilya. May harmony kayo ng person mo. So, ang ilan din sa inyo siguro, um, nagdadalang tao. Or ang ilan naman sa inyo ay talagang maraming blessing ang dumarating sa inyo. No? Napapalibutan ka ng kasaganahan. Siguro ang ilan din sa inyo, ang alin, ang ilan din sa inyo ay maalaga sa sarili. Maalaga kayo sa sarili ninyo, maalaga kayo sa pamilya ninyo, no? Masyado niyang pinaprotektahan ang iyong pamilya at ang iyong sarili.
Kasi, um, meron talaga dito na nagmamahalan, no? Nagmamahalan ang mag-person, ang mag-asawa or mag-boyfriend or magka-live-in, talagang mahal niyo ang bawat isa, no? So, kaya ang ilan, ang ilan ay may mga taong nakikipagkompetensya sa inyo, mga Scorpio, dahil sa natatamasa niyong tagumpay, no? Energy nyo rin po ito, Scorpio. Siguro malakas ang faith ninyo, malakas ang faith ninyo kay Lord, malakas ang pananampalataya ninyo, no? Kaya, um, napag, kaya napakatagumpay ng buhay ninyo, Scorpio. At ang ilan din sa inyo ay, um, dahil nga dito sa kikipagkompetensya sa inyo, no? Ang ginagawa mo dito is bin-, bina-vice versa mo, no? Hindi ka nakikipagtalo sa kanila. Ang ginagawa mo dito is in, in, instead na makapagtalo ka sa kanila, gumagawa ka ng way, gumagawa ka ng paraan na mas makakabuti pa sa pamilya mo, no? Mas lalo kang nakapokus sa pamilya mo. Marami ka kasing, um, goals, marami kang dreams, marami kang pangarap, lalong-lalo na sa mahal mo sa buhay, sa pamilya mo. Doon nakatuon ang isip mo, Scorpio, sa pamilya, mga anak mo, at sa mahal mo sa buhay. Kaya may mga taong nakikipagkompetensya sa iyo kung ano ang meron sa iyo. So, ano pa ang message sa inyo, mga Scorpio? Okay.
So, dito, marami ka talagang pangarap, Scorpio. Ang dami mong pangarap sa buhay mo. Kaya naman na-achieve mo to, itong mga pangarap mo. Nakakamtam nyo na po to. No? Nakakamtam nyo to kasi dito pa lang sa, sa lovers, panalo na kayo dito kasi mahal ka ng person mo eh. Mahal ka niya. Dalawa ka, parehas kayo nagdadala, nagmamahalan. At yung mga plano mo, yung mga pangarap mo para sa kanila, na-achieve mo to. Kasi napaka-financial stability nyo rin po. Kaya um, may mga taong yun nga nakipagkompetensya sa inyo, no? So itong mga problema mo, dahil nga dito sa kipag, pakipagkompetensya sa'yo, iniwan mo na, iniwan mo na, no? Iniwan na, iniwan mo na. No? Kaya hindi mo na to dinadala kasi ayaw mo ng stress, ayaw mo ng gulo, no? So pagbigyan muli, ano ba tong pagbigyan muli na to? So titignan natin kung ano yan, yung pagbigyan muli. At itong, siguro itong nawala nito, itong mga kaibigan mo, kaibigan mo to, no? Sila na, um, ikaw na mismo ang nagtanggal sa, sa buhay mo, no? Tinanggal mo na sila para hindi na siya, para hindi mo na sila, kasi kumbaga parang ito yung balakid sa buhay mo, itong mga competitor na to sa'yo, kaya tinatanggal mo, tinanggal mo na para mawala, para mawala na sa buhay mo, no? And then, ang itong pagbigyan muli, siguro ito yung, yung ito yung mga siguro yung problema mo na lumipas na, na kumbaga humihingi na sig-, humihingi, humihingi na sa'yo siguro ng paumanhin, nagsorry na sa'yo, itong mga competitor na to na um, nakikipagkompetensya sa'yo, humihingi na sila ng sorry, kaya um, sinasabi ni-, sinasabi nila na pagbigyan mo uli sila para um, yun, magkaroon uli ka ng pagsasama, pero hindi mo na to i-accept sa buhay mo kasi iniwan mo na nga sila kasi ayaw mo na ng chaotic, ayaw mo ng stress, no? So ano pa message sa inyo mga Scorpio?
Okay, Scorpio, see, relationship talaga. Mahal mo talaga yung pamilya mo, yung mga anak mo, asawa mo, pati sarili mo, mahal mo. Your primary relationship is with yourself and God, no? Mahal mo rin ang Panginoon, no? Malakas ang faith mo kay Lord, kay God, no? Kaya hindi malabo na nakakamtan mo tong mga blessing na nakukuha mo at itong mga pangarap mo, nakakamtan mo rin, no? Nakukuha mo siya. Kasi um, masyado, masyado po kayong mahalaga sa pamilya ninyo at mataas din ang inyong pananampalataya kay God. And every other relationship follows from there to attract, heal, or heal or balance a relationship. Then, strug- then snuggle more closely with your loving Creator and you feel safe and loved within. So shall your other relationship bloom and prosper. Yes. Opo, talagang um, ang faith ninyo kay, kay Lord is talagang mahal nyo, no? Mahal nyo talaga ang kung sino man ang nag-create sa inyo, no? Talagang minamahal nyo po talaga sila, no? Kaya talagang nagbo-bloom ang iyong relationship about family, about your trabaho, about your loved ones, no? Kasi sinisimulan mo talaga sa sarili mo at nananalig ka kay Lord. So, yun po, ang ganda ng card ninyo, mga Scorpio. Um, so, yun po ang message sa inyo. Thank you, thank you, and God bless po.